Yo, for today's video mga lodi, pupunta tayo sa abandonadong lugar dito sa loob ng aming barko. Pang horror movie ang datingan dito mga lodi dahil patay yung mga ilaw. Ako lang ang pumupunta dito lagi mga lodi. Tara, let's go! So dito na nga tayo mga lodi sa abandoned area ng aming barko. Ito ay makikita sa deck one, sa ilalim ng aming barko. As you can see mga lodi na medyo madilim-dilim yung kahimtang dahil patay yung ibang ilaw mga lodi. At syempre, alam nyo ba mga lodi na yung mga kasama ko ay hindi pumupunta dito mga idol dahil natatakot sila dahil may multo nga daw dito sa pinakailalim ng part ng aming barko. At ito nga yon yung abandonadong uh, mga kabina mga idol. Dito nga ay tinawag ko yung kasama ko. Ibaw! Kasi hindi ko na naririnig kung nasaan na ba. At bumalik ako ulit dito sa loob dahil dito man kasi dumadaan yung linya ng tubo na aming hinahanap mga lodi. At pinasama ko nga dito si Chiefmate. Pero natatakot din mga lodi at ayaw akong samahan. Iwan ko ba sa chiefmate namin na to mga lodi ay takot din sa multo ba. Ayaw kaming samahan. Kasi yung watertight door mga lodi ay ayaw magbukas. Sabi ko sa kanya na samahan kami pero oh no! Ayaw talaga dahil daming dahilan. Kaya kami na lang mga lodi. So dito nga mga lodi ay kabisado ko na halos dito ang lugar na to mga lodi dahil inikot ko na to ng uh, ako mag-isa.
Wow.
Pero yung mga kasama ko mga lodi, ah, medyo natakot talaga sila dahil baka daw may multo. Kita nyo naman mga lodi, oh, ang daming tambak-tambak na mga beddings. At siyempre meron din mga wires dito mga lodi. Nagkahalo-halo na. Oh, may mga T V na sira at mga gamit na sira dito yung nilalagay sa ilalim. Tinatambak yan oh. Oh, abandonado na talaga mga lodi kaya wala na talagang pumapasok dito na mga crew basta-basta dahil siyempre oh, ayan oh, mga wire. Dito ako naghahagilap ng mga spare parts minsan mga lodi pag wala akong magamit doon sa taas. Kaya halos kabisado ko na to. So yun lang po. Thank you for watching mga idol.